Napansin ko lang dapat may nagbabantay dito barangay, no? Oh. Talagang napaka, kasi labasan eh, blind spot to eh, tingnan mo, oh. Ano, yan oh, labasan ng estudyante yan eh. Ayun oh. Dito sa, dito sa ano, patubig to, no? Dapat may nagbabantay na barangay rito eh, oh, sa patubig. Oh, ayan oh. Tingnan mo, oh. Ayan oh. Blind niya. So, ang dami estudyante, no? Katulad niyan, oh. Bigla na lang tumatawid yung mga estudyante dyan. Napansin ko ilang beses ko na nakikita. Tingnan niyo, hintayin natin, ha, mga ilang minuto, ha. Yung mga tumatakbo bigla, eh. O, kanina ang bilis ng truck, eh. Kasi blind spot to, eh, oh. Yung biglang ano yan, ano, may, hindi na nakikita ng mga ano yan, eh. Tapos, pa-, paano kung may estudyante biglang tumawid dyan, no? Ayun, oh. Ayun ang iniisip ko, eh, oh. Dapat may barangay rito na gano'n, eh. Nagbabantay na rito, eh. Tapos, ang lalaki pa ng truck na dumaraan, no? Ayan, oh. Katulad niyan, no? Labasan ng estudyante. Ano mo, yan, oh. Labasan ng estudyante. Bigla na yung mga estudyante, bigla na lang tumatakbo, eh. Tumatakbo na lang bigla sila paglabas, eh. Tingnan nyo, oh. At dito pa lang, may nag-ano na. Tsaka malilim naman, no? No? Ayan, oh. Napansin ko lang. Ayan, oh. Katulad niyan, oh. Naka-blind, oh. Ayan, oh. Tatawid, oh. Nakita niyo, tatawid yung bata, oh. Marami tumatawid dito bigla, ano? Marami biglang tumatawid talaga rito. Mga bata, mga estudyante. Siyempre, blind spot yan. Di naman nakikita ng mga sasakyan yan. Yung gaano. Tingnan mo kung gaano siya ka-blind, oh. Ngayon, tumatakbo yung estudyante, oh. Ang lalaki, ayan, oh. Oh, katulad yan, oh. Ayan, oh. Oh, sige. Nakita mo, oh. Bigla na lang, oh. Diba? Kawawa yung mga estudyante. Kasi di nakikita yan, oh. Oh. Gaano ka-blind yan, oh. Bigla na lang, ano, oh. Talaga matutumbok yung mga estudyante rito. Parang ano, ah, sa Bulacan, dito sa Bulacan, dito sa Patubig, oh. Paki naman, oh. Hmm? Kawawa yung mga estudyante, oh.
Dati barangay dito eh.
Dapat may barangay dito talaga. Ayan, oh, oh, ayan, oh, biglang tumatawid yung mga ganyan.